Marami na ang lumalakas ang loob na magsampa ng kaso laban sa binansagang berdugo na si retired Major Jovito Palparan matapos itong maaresto at makulong. Kung noon ay marami ang takot kay Palparan dahil sa bansag nitong berdugo, dahilan kung bakit karamihan sa kanyang mga naging biktima ay mas minabuti na lamang ang manahimik, ngayon isa-isa na silang lumulutang at naghahabol ng katarungan. Dito sa Nueva Ecija ay marami ang nagsasabing naging biktima ng human rights violation ng opisyal. Ilan sa mga pamilya ng mga naging biktima ni Palparan ang tinungo at eksklusibong nakapanayam ng Balitang Unang Sigaw Team. Ayon kay Aling Siling, pinaghinalaang taong labas ang kanyang anak na si Armando Javier. 35 anyo si Armando nang pagbabarilin ng mga hinihinalang sundalo. October 2, 2005 noon, alas 7 nang mag-brown out, nakarinig ng mga putok ang pamilya ni Armando. Pagkatapos ay may tumakbong limang kalalakihan.
Kung tagalabas siya, eh, nandito lang naman pakalat-kalat dyan. Oh, nung pumunta sa Manila, sinundan pa nila doon. Yung anak ko, sinundan nila. Yung mga sundalo na yan, sinundan nila. Kinuha sa akin yung address, baka sa anak ko doon pinuntahan. Tapos sabi na, alangan naman di ko bibigay, bakit ako matatakot? Alam ko namang walang kasalanan yung anak ko, di bibigay ko yung address para puntahan na nila. Nakita nila nagtatrabaho doon. Dapat bitayin na para mamatay na rin siya.
Nadatnan na lamang ni Aling Siling ang kanyang anak na si Armando sa loob ng bahay nito na nakahiga, wasak ang kamay at wakwak ang tiyan. Alas 6 ng gabi, October 2, 2005, dinukot umano ng dalawang armadong lalaki at isang babae si Celia Esteban, ina ni Ronnie.
Kasagsagan ng mga militar dito na sinasabing NPA raw yung nanay ko. Eh, ang alam ko naman sa nanay ko, andito lang na paano-ano lang sa mga alaga, mga kambing.
Nakapiring ang mga mata at nakatali ang mga paa at kamay ng bangkay ni Aling Cecilia nang itapon at matagpuan 4 na araw simula nang dukutin ito.
Ang gusto ko lang po, yung kung siya man ang may kagagawan, yung pantay lang po na paglilitis. Yun po ang gusto ko lang, yung mabigyan ng katarungan yung pagkamatay ng nanay ko.
Para kay Aling Hiling, kulang pa ang pagkakakulong kay Palparan upang mabayaran nito ang mga buhay na inutang. Tulad ng buhay ng kanyang anak na si John Gado na binaril sa ulo alas 7:30 ng gabi noong July 4, 2006 habang nanonood ng TV sa kanilang bahay.
Kulang pa nga yung pagkakulong niya. Gusto ko mamatay din siya. Para wala na, para magbayad na siya ng mga utang niya sa mga tao. Siyempre, lahat ng tao, lahat ng namatay na iba, siyempre dahilan sa kanya. Siyempre, utos-utos niya yun. Yun ang pagkaalam ko sa Palparan na yan. Kailangan sama-sama kaming magsampa ng kaso para hindi na siya makalusot.
Ako po si Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.